Hello po guys, magandang hapon po sa inyo lahat dyan, mga kapatid. Andito naman po ulit tayo sa ating mga pampaswerte. Sa mga mahihilig po nagtatangan, pampaswerte, pangdepensa, pamproteksyon, pangkabal kunat, or ano paman ang pangdepensa. Guys, pwede nyo ako i-PM para pwede po kayo mag-avail po sa akin ng aking mga pampaswerte. Yan po, mga kapatid. Yan po ay isang uri po ng mutya or hiyas ng reyna ng langgam, guys. Ayan po. Yan po ay may gabay. Ayan. <clears throat> Ang isa pong hiyas ng langgam, ito ay magandang tatangan para po suswertihin. Alam niyo po ba, kapag may taong hawak nito, <clears throat> ito ay naging malikhain ang kanyang pag-iisip. Maganda po ang aura ng isang tao. At ito din po ay nagbibigay sa kanya ng positibo sa buhay at maganda pong mag-isip na paraan. Ayan po, ang hiyas na langgam, tulad din po ng mga langgam. Ang nagmamay-ari ay naging masipag at matyaga. Ayan po guys, ito din maganda din po panghanap buhay at or maghahanap po ng trabaho. Ayan po. Ito din po may pampalubag loob. Kung sino man po ang nagtatangan, maaari po gamitin sa tama lamang para ipagkaloob ang nais po. Ayan. At ito din po guys, alam niyo po ba, yan din po ay pang halina din yan sa customer or sa mga paninda. Ang iba naman po, panghalina naman po sa tao or pampababa o pampakumbaba. Ayan po guys, maganda po ang hiyas na langgam sa totoo lang po. Kailangan din po alagaan mabuti tuwing sumapit ang full moon, pwede nyo po ibilad yan sa sinag ng buwan para ito ay mag-recharge ng enerhiya galing sa sinag ng buwan. Yan po guys, sa mga naniniwala lang po. Sa mga nais naman po, pwede nyo ako i-PM. Pwede kayo mag-avail. Yan din po guys, meron din po tayo pampaswerte. Ayan po, isang maliit na garapa or isa pong maliit na botelya, nilagyan ng sari-sari. May dasal, may mga mutya ng kalikasan. <clears throat> Meron din po yung imahe din po ng isa pong Medalyon ng manok. At andyan na din po yung balat ng ahas guys at tagupaypay, pang-ayaya, pampaswerte. Meron din po yung mga pang-akit or money magnet. Meron din po yung dahon or balbas ng, oh, nagba-blurred siya. Grabe. Nagba-blurred guys. Nakita naman ninyo, biglang nag-blurred. Ayan. Okay. Nagbalik uli. Meron din po tong kapatid na ano, kung tawagin natin balbas ng duwende. Ayan po. Yan po, para yumakap ang swerte. Yan po, sa nais po guys. Pwede nyo kay PM, Mary Jane Alberto, messenger lang po lamang. Chat nyo po ako sa nais po. Bawat items po dyan, may mga freebies na rin po pampaswerte guys. Sa nais po. At may dasal na rin po yan mga kapatid. Ayan. Ito po ay lagi lang tatangan or dadalhin kahit saan po kayo magpunta, lalo na po sa mga nagnenegosyo. Lagi lang po ilagay sa tabi ng pera or lagay ng pera po guys. Sa akin po kasi nilalagay ko sa aking lalagyan po na katabi ng, kasi lalagyan ko po guys ay arinola. <laughs> Yan po guys. Diyan ko po nilalagay ang aking pong pampaswerte. Yan po sa nais po, pwede nyo akong PM at mapagawa po or pwede nyo ako i-avail po sa nais po. Sa napadaan sa aking munting channel po, paki-subscribe and like, pakipindutin po ang notification bell para always po kayo updated po kung ako ay may bagong upload. Mga kapatid, pakipanood po or pakitapos lang po ang aking pong ads po para ang aking commercial po. Pakitapos lang po. At ako'y nagpapasalamat, buong puso ako nagpapasalamat po sa inyo. Yan po. Kung nasa man po kayo ngayon, palagi mag-ingat at magdasal para ingatan po tayo ng Poong Maykapal. Yan po guys. Sa paniniwala sa mga maswerte or pang anting-anting or pang depensa, ayan na po guys. Pwede nyo ko i-chat guys.